Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, pasok na naman po si Amiga, mga ka-YouTube. Ito ang buhay ni Amiga, araw-araw umaalis. Ayan. Maraming salamat po sa mga nag-subscribe kay Amiga. Maraming salamat po sa suporta. Ayan. Kahit papaano po ay gumagawa ng paraan para mayroon siyang pang ano, katulad nito habang naglalakad. Yo, charot. <laughs> Good vibes lang po tayo. Ayan. Lakad-lakad lang. Aga pa naman ang pasok ko. Maaga pa naman siya, may oras pa po. Ayan, ito ang buhay ni Amiga. Ayan, laban lang. Mahaba-haba pa pong lakarin ko, may kalahating oras kaya nakakapag-video rin kahit papaano. Ayan. Ayan, nakakapag-video po para ano. Ayan. Ayan, hanggang sa dulo yung aking tinitirahan. Ayan. Di ba mahaba-haba? Ayan, ganito po si Amiga sa araw-araw. Kasi kailangan pumasok niyan. Pasukan na naman po mga amiga. Ayan. Pasukan na naman po. May grade 10 ako tsaka ano, grade 9. Ayan. Kailangan pong may pambili ng gamit, mga school supplies. Ayan. Ayan po ang ano ngayon sa pasukan. Eh, katulad ko, isang ano lang, yung sa uling naman po, mahirap na rin. Yung sa mister ko, yung uling namin na hanap buhay, pag nagtag-ulan, mahirap po, hindi makapag-uling. Ayan po talaga ang ano ko, mga amiga. Kaya kailangan talaga, pasok talaga ako araw-araw para mayroon kita, mayroon sasahurin. Kasi kung hindi, wala. Hindi ako makakabili ng gamit ng aking mga anak. Ayan, kailangan ko makabili ng gamit kasi pasukan na. Mga sira-sira na yung bag nila, sira-sira na yung mga gamit nila. Ayan, kailangan ko mag-ano. <laughs> Ayan po ang ano ni Amiga. Kailangan lang maging masipag lang, magsikap lang, tiyaga lang sa trabaho. Ayan ang aking ginagawa araw-araw. Yan. Diba? Kailangan lang talaga magtiyaga sa trabaho para may kita. Ayan po.
Mahaba pa po yung aking lalakarin ngayon. Ayan. Ayan, mga ka-YouTube, maraming salamat po sa inyong lahat. Salamat po sa panonood nito. Ayan. Malayo-layo pang aking lalakarin. Kaya